Mga idol at kabayan, breaking news! Anim na B two bomber ng Amerika kumpirmadong lumapag sa Diego Garcia Military Base. Kapag nagmatigas ang Iran at mga proxy nito, tapos sila kay President Trump. Israel Defense Force, ipinakita ang kanilang patuloy na opensiba laban sa Hamas. Mga attack drone na inilunsad ng Houthi, isa-isang pinabagsak ng attack helicopter ng Israel Air Force. Senado, suportado ang pagkuha ng mga bagong F sixteen sa Amerika. China hinuli ang tatlong Pilipino. Naku po, ayon sa China, sila daw ay mga espiya, pero ang totoo, mga kabayan, sila ay mga eskolar doon at walang military background dito sa Pilipinas. B R P Cabra kinumpronta ang isang China Coast Guard na may bow number three three zero two na tumangkang lumapit sa baybay ng Zambales. Chinese Coast Guard muntik banggain ang barko ng Pilipinas. U S Army at Philippine Army nagpaputok gamit ang kanilang artillery system dito sa Pilipinas. Dumating na sa Diego Garcia Air Base ang ika-anim na B two stealth bombers ng Amerika ayon sa pinakabagong satellite image na mula sa Planet Labs. Anim na sa mga B two ang kasalukuyang nakaparada sa Camp Thunder Cove sa Diego Garcia habang patuloy naman na niyayanig ng mga pagsabog ang Yemen dahil sa opensiba na ibinubuhos ng U S Navy sa kanila. Para sa iba, ito ay pananakot lamang ni President Trump. Naku po, sabi nga nila, don't play games with America dahil hindi ito nakipagbibiro. Gusto kasi ng Iran, mga kabayan, na magkaroon sila ng nuclear weapon. Para naman sa Amerika, Israel at iba pang mga bansa, hindi ligtas ang sangkatauhan kapag ang ganitong kakayahan ay magkakaroon ang Iran. Lalo na ang pinag-uusapan dito ay seguridad ng mundo. Hindi magdadalawang isip ang Amerika na gagawin ang nararapat. Kung kayo ang tatanungin, mga kabayan, sang-ayon ba kayo sa mga hakbang na ginagawa ng Amerika laban sa Iran? Sa ibang balita naman, Houthi naglunsad ng mga attack drone sa Israel pero ginawa lamang itong target practice ng mga attack helicopter ng Israel Air Force. Sa ibang balita naman, mga kabayan, Pilipinas na alerto sa bagong modus ng China. Tatlong mga Pilipino ngayon ang nakakulong sa China dahil daw sa pag-iispiya. Nagpahayag ng pagkabahala ang Pilipinas sa mga paratang ng China na ang tatlo sa mga kababayan nating mga Pilipino ay sangkot sa anumang paniniktik sa China. Ayon sa National Security Council na alarma ito dahil ang tatlo sa mga kababayan nating mga Pilipino ay mga eskolar ng Hainan Government Scholarship Program na itinatag sa ilalim ng Sisterhood Agreement sa pagitan ng Hainan at Palawan. Sa katunayan, dahil sa programang ito, nagkaroon ng limampung iskolar mula Palawan ang nasa Hainan China National University. Sila ay mga ordinaryong mga Pilipino na walang kasanayan sa militar, giit ng National Security Council. Sa kanilang pahayag, sila ay napunta sa China ay dahil nang sa imbitasyon ng gobyerno ng China para mag-aral doon. Dagdag pa dito, ang mga Pilipinong ito ay walang mga record dito na anumang mga krimen at sila ay masusing in-screen ng Chinese government bago sila dumating sa China. Posibleng ito ay isang ganti ng China sa Pilipinas dahil sa pagkahuli ng mga totoong Chinese spies sa bansa ayon sa National Security Council. Ang video kung saan sinasabi ng China na umamin ang mga Pilipino na sila ay mga espiya ay kaduda-duda at nagdudulot ng maraming mga katanungan. Lahat ng mga paratang ng China ay isang gawa-gawa lamang upang i-counter ang lehitimong pagkahuli ng mga totoong Chinese spies sa Pilipinas. China, ipinakita na sila talaga ang nagpapapagulo sa West Philippine Sea. Barko ng China Coast Guard na may bow number three three zero two ang nagsagawa ng delikadong pagmaniobra at muntik nang banggain ang barko ng Philippine Coast Guard, ang B R P Cabra, matapos itong kumprontahin ng Pilipinas na umalis habang ito ay lumalapit sa baybay ng Zambales. Kitang-kita sa video ang mayabang at bastos na pag-uugali ng China.
You are approaching territorial waters of Kuanyin Island in the People's Republic of China. Leave area immediately and keep away from it. Over.
Port ahead one. Port ahead one.
China Coast Guard Vessel three three zero two. This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Cabra, M R R B four four zero nine. You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately ninety-one point nine eight nautical miles from Palawan Point, Zambales, Philippines. In accordance with Republic Act one two zero six four, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention on the Law of the Sea, of which you are a party, the two thousand sixteen Arbitral Award. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. You are directed to cease and desist from conducting illegal maritime patrols within the Philippine Exclusive Economic Zone. Your illegal activities will be reported to higher authorities. Over.
U S Army at Philippine Army nagpaputok gamit ang kani-kanilang artillery system.
Stop, break the slows, man under! Man under! Man under!
One, two, three, go!
Forward!
One, two, three, up, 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 let's go! Lower! Got it?
All right, good.
Spin two.
Let's go, spin two! Spinning. Come on, push it, push it. Catch it, catch it, shoulder.
Y'all man out?
Break off, good. Man out, man out. Go, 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 go.
Line of sight! Line of sight!
Line of sight, move, move.
Let's go, boys. Six footer, six footer.
Six footer?
Yes.
One, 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 six. Safe. Deflection three two zero seven. One, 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 six.
Fire!
Ang gagawa nila ng kanto. Pag ganyan mga tuto. Gagawa.
Okay. Kapangit-pangit na nag-video tayo.
one two seven. two seven nine six.
Five one eight. Five one eight. Asibot fire three one one four.
Load. Load in tube.
Five. Anyan! Fire!
Laban Pinas.